Wow! Hello, hello, hello po. Magandang hapon sa inyong lahat dyan. Kami po ay nanggaling sa Mindanao, Zamboanga City. At ako po si Mary Jane Tug. At ito po ang aking kasintahan na si...
Jefferson Bukoy.
<laughs> Okay, so nandito kami ngayon sa aming duyan. Naglalaro kami kanina ng scatter. At ito po ang mga itsura ng mga talunan. Talunan. Natalo, fifty peso lang ang pera namin. At sinubukan namin maglaro ng scatter. Sa kasawiang palad kami ay natalo. Yan. Yan. Itsura. Talunan. Okay. So, sinubukan namin mag-vlog. Baka naman, <clears throat> baka naman, baka naman, baka naman. Ba? Baka naman. Malay mo, malay ko, malay niya. Malay nating lahat. Hindi natin alam. Diba? So, anong tatawagin? Ah, anong tatawagin? Ano ang, ah, anong itawag natin sa, ano natin, sa vlog? Anong, anong gusto mong itawag sa vlog natin? Magbigay ka ng pangalan na pwedeng kapag nalaman or narinig ng mga tao, uy, yan sila, ano yan sila? Chars.
Mga ka-wonder. <laughs>
<laughs> Ka-wonder. Ka-wonder, um, ano na lang, mga ka call sign namin, yung tawagan namin sa isa't isa bilang magnobya at nobyo. Um, bal. So, gagawin natin, baliktarin natin, mga kalab. Lab as in L A B. Mga kalab. Okay, hello mga kalab. Kamusta na po kayo dyan? Kami po ay humihingi ng tulong ninyo, ng suporta. Sana ay suportahan ninyo kami simula ngayong hapon na ito. Anong petsa? Anong petsa? Uh, April nineteen, twenty twenty-five. Okay, maaari na tayong magsimula sa ating panibagong yugto ng aming kwento. Subaybayan niyo po kami, please, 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 please. Abangan ninyo po ang aming vlog dahil mag-a-upload lang po kami kapag may napuntahan kaming mga lugar na magaganda at maganda ang mga tanawin at ano pa, yung mga bagong lugar na hindi pa namin naipapakita, hindi pa namin napuntahan, maaaring i-upload namin dito, baka sakali lang, di ba? Baka naman gusto nyo kaming suportahan. Mga kabal, bal, balan.
Okay, yun lamang. Maraming salamat. Paano yun?